Good morning, mga kamingming. Nalulungkot na ngayon yung mother ng ating kamingming kasi isa na lang yung naiwan. Kinuha na rin kahapon yung isa. Kaya tingnan mo yung hanap. Tawag siya ng tawag ng kanyang mga anak. Oh. Ayan o, tinatawag niya. Ayan o. Ayan. Na. Isa na lang yung anak mo, kamingming. Ah, isa na lang. Alika, baby, dali. Ayan o, isa na siya. Pinapadidi kasi niya, oh. Ito na lang yung iwan niya, oh. Ito na lang. Mm-hmm. Ito na lang. Ayan, ayan, padidi mo. Wala na. Kasi buntis ka na naman siguro eh. Magawa ka na naman ng baby. Isa na lang yung baby niya, oh. Pinapadidi. Wala na aking kamingming. Kinuha na. Hmm, diba? Malambing to si nanay eh. Lambing-lambing to si nanay, oh. Lambing. That, thanks for watching. Aming kamingming. <laughs> Ayan, oh, si Bulag. <laughs>